Okay guys, kakabit na natin itong ating nabiling dashcam sa Shopee. Yan, so open na natin. So na-open ko na guys pala to kanina. Yan, meron siyang manual. Meron siyang mga clip para siya yung hahawak doon sa ating dashcam mamaya. At meron siyang charger. Tapos meron siyang wire at meron siyang camera para doon sa reverse natin mamaya. At meron siyang 3M at screw na kasama para dito. Yan. Tapos yan, ito na yung unit guys. Tinanggal ko na yung Lenovo niya rito na plastic. So, come on guys, tara, kabit natin. Ito guys, i-extend nyo lang to. Yan. Then yung clip. Yan, mag-uumpisa tayo dito sa taas. Yan. Then kakabit na natin siya rito. Yan. Nung binili ko pala to guys, wala siyang kasamang memory card. Kaya kung bibili kayo, yung may memory card na. Hindi kasi ako bumili ng memory card kasi meron akong available na memory card din na para sa dashcam. Galing doon sa luma nating dashcam na nasira na. Yan, so nakabit na natin guys at nakabit ko na rin dyan yung memory card. And ang uunahin natin ay itong charger niya guys. Yan. Yan. Okay. Yan. So dahil andito sa kanan yung saksakan ng charger, so dito natin siya ipapadaan sa kanan. Hanggang dito, iipit natin siya rito. Yan. So kabit na natin. Kailangan natin tanggalin to guys. Yan. So pagtatanggal nito, hilahin nyo lang, nakaklip lang yan guys. Yan. Tapos pwede nyo na siyang tanggalin. Yan. So dito natin siya iipit. Yan. Ipit natin siya dito. Yan. Tapos dito, sasaksak na natin siya.
Yun. Yan. Ayun. Tapos dito, itatago nyo na siya rito para malinis siyang tignan. Para walang mga wires na naka sabit-sabit or nakalawit. Yan. So, kayang-kaya nyo to guys. Kahit DIY lang, kayang-kaya nyo to. So, medyo mahirap lang sa akin dahil may hawak tayong camera. Yan. Yan. Tapos, tuloy-tuloy na yan guys hanggang dun sa baba. Yan. So, buksan natin yung pinto. Yan. Yan, talian nyo lang dito. So, ganyan lang. Yan. So, gugupitin natin to mamaya. Yan. Pag nailagay na, ibalik na natin to. Yan. Suksok mo lang siyang ganyan. Yan. Ganyan lang. Tapos, tulak lang. Tulak mo lang siya. Yan. Okay na yan. Alright. Tapos dito naman sa baba. So, kailangan natin tanggalin muna itong compartment na ito. So, tanggalin ko muna siya guys. Yan. So, ganyan yung itsura niya. Okay. So, okay na guys yung ano, yung charger ng dashcam natin. Try natin siyang i-on. Yun. Ayan. So, yan na siya guys. Alright. So, ito na yung ating reverse camera. Ayan. So, kabit na natin guys. Ayan. Yung camera. Let's go.
Yan, tapos balik nyo na. Yan. Tapos ilulusot natin siya dun sa may butas. Yan, so ayan na yung alambre. Then, hilahin na natin. So, ito na siya guys. Yan. Tapos ilalagay natin siya dito. Then, ipapasok dyan. So, kailangan natin tanggalin itong mga to. Yan. So, yan guys, tatanggalin nyo lang yan. Yan. So, natanggal na natin yung dito sa kabila. Yan. Diyan natin ipapadaan yung wire. Yan. So, natanggal na natin yung ilaw. Dito natin siya ilulusot. Yan. Dito yan. Yan. Tapos hilahin nyo lang. Oops. Ayan. Tapos hilahin nyo. Yan. Alright. Yan. So ito na yung camera. Yan. Ilalagay na natin yung adhesive. So dumi na lang kamay natin. Yan. So ilalagay natin siya dito guys. Ayan. Alright. So proceed na tayo doon sa taas.
Yan, tapos ito, pagditikitin lang natin to. Itong male at female na ano, na wires. Yan. Ganyan lang yan guys. Alright. Pasok na. So ganyan na itsura niya guys. Then balik na natin to. Yan. Okay, okay na yan. Yan, tapos itong red, ito yung ilalagay natin sa may, or itatap natin doon sa reverse. Sa reverse light. So kailangan natin tanggalin ito para easy accessible tayo. Tanggalin lang natin yan. Yan, okay na. So ayan. Yan. So ni-reverse ko na siya kanina. So ito yung ilaw. Ito yung ilaw ng reverse. So tatanggalin lang natin siya ng counterclockwise. So iikot lang natin. Yan. Yan. So ito na yung reverse. Yan. Yan. So naka-reverse tayo guys. So yan nga yung ilaw. So hanapin lang natin yung red na wires. So yan. Yan. So patayin muna natin yung ilaw. Park muna natin. Then patayin. Okay. So confirm. Ito nga yung reverse. So mag-i-slice tayo dito sa pula na ito. At itatap natin itong red. Itong red na ito. Yan. So slice ko muna siya guys. So ayan guys, na-slice na natin siya. Ayan. Tapos itatap na natin ito dyan. So ayan na, nakakabit na. Lagyan natin ng tape.
Alright. So tapos pag ibabalik natin, yan, clockwise naman. Yan, okay. Subukan natin kung gumagana yung reverse natin. Ayan. So magre-reverse tayo. Reverse natin. Okay, working guys. So gumagana nga yung reverse natin. Park. Reverse. Okay. So install na natin yan guys. Tapos ito, lalagyan na lang natin ng mga cable ties para malinis siyang tignan. Ayan. So one hand technique tayo ngayon. Yan, wala tayong videographer ngayon guys eh. Yan. Yan. Tapos dito rin. Yan, so may mga cable tie na sila. Yan. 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 So puputulin na lang natin yan guys. Alright. So babalik na rin natin guys yung mga tornilyo na tinanggal natin dito. Ayan. Okay. So, yan. And tapos babalik natin yung mga clip dito. Yan. Yan. Alright, so ganun lang guys. Yan. Yan, so linisin muna natin guys yung ano, pagkakabitan ng camera para dumikit din yung adhesive. Yan. Dito natin ididikit yung camera. May adhesive siya guys, pero i-screw natin ito mamaya. Ayan. Kabit lang natin.
Okay. So nakabit na natin. Yan, so matibay na siya. So tatanggalin na natin itong ano, itong plastic para mas malinaw yung camera niya. Okay. Yan. So okay na yan guys. Oh. Yan, so check natin ulit guys. Ayan na. The moment of truth. Oh, so yan yata yung likod, no? And then yung harap, makikita pala dito pag yung harap. Ayan. Yan yung likod at yung harap. Pag swipe, ayan yung harapan. Okay. So malinaw siya. Ayan, no? Malinaw siya. So ito nga palang dashcam na ito ay 1080p. Yeah, 1080p. Yan. Then yung likod natin. Ayan. Reverse natin ulit. Ayan na yun. Lumalabas na yung ano, yung guide natin sa likod. Park. Nagre-record na rin siya. Ayan. Ayan yung harapan, yung likod, at yung harap. Okay. So napakalinaw. So di na tayo mahihirapan umatras dahil may camera na tayo sa likod. Okay? So yun lang guys, at maraming salamat doon sa mga nanood, at sana nakatulong itong video nito. At kung nakatulong, isang like, share, and subscribe naman dyan. And maraming salamat. At see you again next vlog.